Ngayon po linggong ito, ang uh, pinagpe-pray namin para sa Pilipinas ay ang judiciary. Ayan. Uh, Siyempre, magtatanong tayo sa Lord. Lord, ano po ba ang gusto niyo ipanalangin namin para sa judiciary? Ayan, meron siyang sinabi. At alam ko, ganito rin sigurado ang iisipin niyo kapag tungkol sa judiciary pinag-usapan natin. At ito po yung sinabi ng Lord. Ano sabi niya? Sabi niya, ay, wait lang. <laughs> Nasa kabilang pahina. Sabi ng Panginoon, anak, nais kong inyong idalangin ang mga hukom sa inyong bansa ay maging matapat sa kanilang sinumpaang tungkulin, sila ay hahatol ng walang kinikilingan. Sabi ng Panginoon, nais kong ang katarungan ay maghari sa inyong lipunan. Ayaw kong ang mga taong, ayaw kong may mga taong maparusahan kahit walang kasalanan. Marami po yun, di po ba? <laughs> No? Uh, tapos, patuloy na nakalalaya ang mga may kasalanan. At ayaw ko yun. Sabi niya, panalangin ninyong hindi matabingan ng pera ang mga mata ng hukom, mga hukom ng inyong bansa. Sabi pa niya, anak, kinakailangan kayo ay magpatuloy na lumalapit sa akin upang inyong maipanalangin mabuti ang inyong bansa. Nais kong ang bansa niyo ay maging mabuting halimbawa sa ibang bansa sapagkat kayo ay patuloy na nagtataglay ng aking banal na pangalan. Ipanalangin ninyo maghari ang kabanalan at katwiran sa inyong bansa. So yon, kabanalan, katwiran, no? Katarungan, yan ang dapat na maghari sa bansa natin. Pero yun nga lang po kasi, ganito, bakit nga ba hindi, hindi nagiging makatarungan sa ating bansa? Paano yung mga nagkakasala, yun yung nakalalaya. <laughs> Hindi naman siguro lahat. Pero yun nga, marami yung nasa labas ng kulungan na maraming kasalanan. At meron naman yung ano, yung mga nasa kulungan na walang kasalanan. Alam niyo, meron nga akong ano eh, meron nga akong uh, naging client. Yung kapatid niya, si Sister Violina, ay ano, uh, napagbintangan na, ng rape. <laughs> Pero hindi naman po yun totoo. Ewan ko kung paano nangyari. Pero eventually, he was imprisoned, no? Ah, uh, dekadekadang imprisonment sa kanya. Wala naman siyang ginawa. Eventually, he died. He died doon sa ano, sa kulungan, no? Di ba masyadong injustice yun? Ah, yun ang problema, di po ba?
Kaya yun po, pag-pray natin na itong mga hukom maging maayos sa kanilang pag-decide sa, sa ano, sa, sa mga kaso inihaharap sa kanilang hapag, no po. Ah, mm, yun nga ang problema kasi nga po kung maraming mahilig sa pera, datong at kwarta <laughs> ang mga hukom, paano nawa magkaroon talaga ng righteous na judge dito po sa atin. Alam nyo, ang sinasabi dito sa, sa teka, sabi dito, eto, sa Proverbs at fourteen twenty-four, sabi niya, ang taong namumuhay sa katwiran ay may takot sa Panginoon. Nawa, yung mga hukom natin may magkaroon ng mga takot sa, ng, ng, sa Panginoon, di ba? Tapos sabi niya, ngunit ang namumuhay sa kasamaan ay humahamak sa kanya. Kapag kunwari, oh, hukom ka, eh, para mapawalang sala yung isa, no? <clears throat> Tatanggap ka ng, ng suhol o yung pera, sa malaki, lalo na kung milyon-milyon. Ay mayaman yung ano, <laughs> yung nasasakdal. Pero kapag pala ginawa yun, parang hinahamak mo na rin ang Diyos. No po? Kaya ho, eh mananagot ka naman, di ba? Pananagutan mo yun eh. Pananagutan mo kung ano man yung ginawa mo. Yan. Para sa mga hukom, nawa po ay maging talagang makatarungan <laughs> po kayo. Pero siyempre, doon kasi sa mga kaso, di ba mga kababayan, eh, may role din siyempre yung mga witnesses, di ba? Eh, paano kung yung witness, eh, napag-anuhan, napag, ang tawag dun, ah, yung pinagbantaan. O, sige, pagka ikaw ay hindi sinabi mong ganito, ganyan, eh, ganyan ka, o, di ba? Nako. Eh, <laughs> siyempre magsasalita ng ano yun, ayon doon sa, sa gusto doong nanakot sa kanya. O kaya, nagbayad sa kanya. Kaya tuloy, yung mga, mga dapat na ano, yung witnesses kasi, minsan, naku talagang, di ba nasa Bible <laughs> yun, huwag ka magsisinungaling. Yung pagsisinungaling doon sa ano yun, sa, sa korte. <laughs> Sabay ganun eh. Ano po, opo nga, ganun. Na actually, ang pagiging witness sa Greek yata, nakalimutan ko, martiryo ba yun? <laughs> Na pagka, pagka ikaw ay ano, ikaw ay Nag-witness, kunwari lalo na sa murder, murder scene, ano, i- i- nakita mo yung mata mo, <laughs> kita mo. Tapos mag-aano ka, magwi-witness ka, siya po ang pumatay, kitang-kita ko yan. <laughs> Binaril niya. Ayan, dito, ganyan, ganyan. Tapos, eh, eh ano, eh, pagka nag-witness ka sa ganon, ang ibig sabihin nun, mar- <laughs> pwede kang mag-ano, maging martyr, pwede kang mamatay, no? Talagang ganon eh. Yun. Kaya, but, hindi ka naman mananagot sa Diyos, di ba, na, ay, mali yung ginawa mo. Yun. So, yun po, kailangan ipag-pray natin na ang ating bansa ay maging talagang makatarungan. At saka ano pa yung sinabi, kailangan pag-pray din natin na ang na ang ano, bansa natin talagang maging halimbawa sa ibang bansa. Ang mahirap sa bansa po natin, yan yung corruption eh, yung mga, yung mga ano, yung mga politiko, <laughs> yung mga government officials, marami. Di naman lahat siguro, di ko naman alam, pero marami yung corrupt. Kaya po tayo naghihirap, di po ba? Pero yon, pagka ginagawa daw po yun, yun ay paghamak doon sa Diyos, no? Kasi hindi mo ginagawa yung tama. Yun. Okay? So, yan po ang papanalangin natin. Magkaroon ng katarungan, magkaroon ng katwiran sa ating bansa. Amen po? Uh, so, ngayon po, ito si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag hindi ko pa kayo <laughs> subscriber, mag-subscribe na kayo. Ano, at mag-follow, no? So, ito po si Lola Madam nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye!